Higit 1.5 billion pesos na halaga ng shabu na kumpiska sa tatlong magkakahiwalay na buy-bust operation sa La Union at Pangasinan. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, RS 38. Masantos ya kabuasan ni Amin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos ya kabuasan, Kuyang Angel. Bunga ng walang humpay na operasyon ng PNP Pro 1 kontra illegal na droga, nagresulta ng pagkaaresto sa tatlong high-value individual drug suspect at pagkakumpiska ng illegal na droga na umaabot sa halagang 1,509,000 pesos. Sa ulat na pinalabas ng tanggapan ni Regional Director Police Brigadier General Dindo Reyes, nagsagawa ng buy-bust operation sa San Fernando, La Union ang pinagsanib na puwersa ng San Fernando City Police, katuwang ang Regional Intelligence Division 1, Regional Drug Enforcement Unit 1 at PDEG SOU 1 na nagresulta ng pagkaaresto sa isang 23 anyos na binata na residente ng Baguio City, kung saan ay nakumpiska rito ang 22 gramo ng suspected shabu na may street drug price na 149,600 pesos. Habang sa Dagupan City, naaresto naman ang isang binatilyo matapos makumpiska ang 185 grams na hinihinalang shabu ng may street drug price na 1,250,000 pesos. At sa Urdaneta City, arestado ang isang 53 anyos na dating barangay tanod na residente ng Barangay Pinmaludpod kung saan nakumpiska ang 15 gramo ng suspected shabu na may street drug price na 102,000 pesos. Naharap ngayon sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165 o the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang tatlong arestadong suspek. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aris Tartita, nag-uulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Freddy.